Ko?
Oh, ano pinakamasarap na pagkain?
Wala ko lami.
Parang parang hindi pa rin tama.
Walang pwede ate. <laughs> Parang nangablangko man hinuon.
Parang hindi pa rin tama. Hello guys! Welcome to our vlog.
Dapat dili kay stay.
So, hello!
Hi, friend!
Hello mga ka-burger.
Hi, mga friend!
So, andito ang buong barkada sa park.
Kumplito kami ngayon kasi wala kaming piso.
Hello.
Oo, kasi wala kaming pasok.
Ay, nanagwal
2 days na kami walang pasok.
<laughs> Sugod na
So,
Sugod na po siya.
po, sugod.
mga na-bored na kami sa bahay, sa accommodation, kaya lumabas na kami.
Oo, kana eh.
Oo.
Ako na minuti.
Alauna na sa kadlawon.
Oo.
Oo. Alauna na ba?
So, ala.
Ang alas 10 pa lang. Oo po siya. <laughs> Kanagot ni mo, friend. Ambugan kay nato silang mga friend. <laughs>
Ay, nako, di kabalo.
Honest masyado eh. So, yun.
<laughs>
Girl talk lang kami ngayon.
Nya ni ana na ko siya be.
Hmm, hmm.
Siya, today this is the last day of this car.
Oh.
Kay gilusong man niya sa tubig.
Ah.
Nya mo ba ang tangke atong car ba ya mo po.
Oo. Oo.
Ano siya?
So, yun ang pinag-uusapan namin, yung tungkol sa ulan nung nakaraan.
Goodbye. Today is the last day of this car. May gani kay pagkaugma ni andar ra. Pero nadaot ang iyang kuan kay ang tubig ba ni absorb siya sa ilaw katong sa tangke bitaw.
Dapat naglalakad kami, kaso meron kaming order eh. Inaantay pa namin yung order namin.
Ang luoy pud kay homeless sila.
Kumusta man iya? Asa man iya gibutang iya ang kuan?
Wala nabasa pud yung mga gamit.
Ano yun? Di ipapa, ano yun?
Iyang movers.
Di papa...
Ay, safe raman ang duha ka truck.
Ah.
Naka-insured ba yun, yung car na yun?
Hindi, yung bila ni yung kaya talaga kasi nasa ground floor sila.
Oo.
Ay, nasa first floor. Ang first floor ang nabasa sa tubig.
Ah. May pusa doon, no? Tingnan mo yung pusa doon, no? Ayun, no?
Hindi, kuneho yan.
<laughs> Kanina pa yung kuneho mo, ah.
Kuneho. Sa seryoso sa istoryahan, kuneho lang ni friend. Hindi kasi parang pareho talaga ng tingin ko kanina.
Ayan na yung pusa, oh. Kanina nagulat kami, naglalakad kami, eh. Itong kasama namin na to, <laughs> nakakita ng pusa, sabi niya, ah, kuneho!
Dugay lang sa mga iring.
Porke nakita niya mahaba ang tenga, kuneho daw.
Kadungog ko mga kaistorya pang iring bigla paro na ka.
<laughs> Sabihan mo kuneho.
Yawa ka. Di ko kuneho.
Hindi kasi yung ano niya, parang
Iring ko iring.
Mataas ang ano, tenga niya, tapos nakaganon. Ano, proud lang siya.
Proud.
Kasi iba lahi niya eh. <laughs>
Oh, and that was English spoken siya.
Blue kasi yung mata niya, blue.
Oo, blue.
Oh my God.
Nya.
May mga bata pang naglalaro doon.
Nya na ko nga. Wala dili ko mo kayo. Kay na nagtamay mo dito katong alas 3 sa udto.
10 minutes na.
<clears throat> Nagtambay mo dito ba? Dito na pa sa bartender bitaw sa likod. Natingala mo ko nga grabe ko sa ulan nagtuyok man ang sakyanan.
Oh, so ipapakilala ko sa inyo yung mga kaibigan ko, no?
Ana ko nga hala, nakabantay ka gauyog lagi ang sakyanan.
Siya si Maria Lourdes.
Nya mo to akong gilili. Sus bi ang kana bitaw sa <coughs>
<laughs> Si Rochelle. Si <laughs> Rochelle Alinton.
stock room sa 2XL. Dito gabuga ang tubig di ay kay ang dito sa
Mary Jane Ibanez.
At si Fernandino <laughs> sama.
Si Fernando. Si Fernando po.
Si Elizabeth.
<laughs> Si Fernando.
Adapted ni ano. Uy, kadugay pa sa chay.
Hindi, suserve yun, syempre super hot.
Tapos mo to pe, di ba nila pula ba? Bantok na din, nagkurog ang sakyan, naggrabing kuan ba? Kuyog kay.
Banda sa ano, sa tubig.
Oo, kay ang tubig. Ay, kay ngano ang entrance di ay wa na.
Grabing force. Force.
Puno naman day kaayo.
Ayan ang aming order. Darating na yung aming order. Ayan na si Kuya. Yes. Thank you so much, Kuya. May paluda. Strawberry paluda.
This is the big one.
Strawberry paluda. And then the...
Why not full?
Thank you, Kuya.
Ah, istrohon pa na nimo?
<laughs> Ano ni nako ni?
Can you make puk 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 on my straw?
Yeah.
Churbachones?
Hindi yan ini-straw.
Hindi ba yun straw?
Ha? Ni straw oy.
Paluda kasi to eh. Ay, oo nga pala. Hindi, sa kanya ang straw. Ay, oo nga, may straw.
Tatlo man.
Ayan.
Gusto mo ako kutsara.
<laughs>
Ayan. So happy. It's so nice to be happy.
Holiday! Happy holiday! Day!
La, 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 la. It's so nice to be <laughs> happy.
Ano ba gating mo?
Na, na, na. Ayan. So, ito na amin.
Hindi na makaon na tayo.
Kaning avocado.
Ano na tayong time mat?
Ha, kay pure good. Lami lang avocado.
Lami gyud.
Naday avocado nga di pure be.
Iba-iba tayo, oh. Tamis kayo ang uban.
Ay, ti, ana ti oh.
Tamis kayo ang uban. Unya, dili ba ka ng ano jud ba?
Ti ana ti oh. Dali ti.
Nadagdag flavor.
Ti, picture na ti. Americano.
Char!
Ayan.
Libit.
Uy, red ba tag mga polish?
Ay, Philip di kay Americana.
Okay na. Remembrance siya. O, di ba? Masaya yung ganito. Yung ano lang, yung biglaan
Pag-trip lang.
Si Maria po kay mag-send og schedule.
lang pagyaya.
Thank you.
Pagyaya, pagyaya, pagyaya.
Nakoy pa smile smile. Hello. Mangan, mangan ta.
Ngaon tabay?
Mangan kayo.
Ngaon tabay?
Si.